Arrangement.
Dasal dito.
Yung arrangement.
Nandun sa libro na ang luma ng Oslob yan eh.
Kasi ang mga orasyon, arrange yan.
Doon
Kasi kung magkabaylo-baylo yan, nauna yung kumbate, nauli ang pangnegosyo, sunod, nauna ang susi, nauna, nauna, nauna panda, nauna ang susi. Ay, na, nahiting yun. Tangang ihiting mo, sunod, i-arrange na natin tayo. Ano ba?
Ayan.
O para hindi sa sakit ulo natin.
Talaga yung pag iba-iba.
Ah, wala na. Mali-mali ang arrangement. Mali-mali ang arrangement.
Natakot ako, tinigilan ko. Isang na Inaatasan ko lang isa.
Ay, tigilan ko talaga yan. Kasi meron nga iba, kumuha sa YouTube. Napabaliw-baliw nga eh, lumapit sa akin, pinatanggal ko yung dasal niya. Ano ba yung dasal mo? Ganito, ganito. Sus, wala yan. Kaya pala, nabaliw-baliw ka na.
Kaya inalis ko yung dasal na yun.
Alisin mo talaga kung
Ginagamit ko lang yung dati sa panyo kasi hindi ko nahihilo. Sa panyo, hindi ko nahihilo.
kilo ka man kasi wala man arrangement eh.
Kaya ba, na,
Ha? Tingnan mo yung mga tao nga, balik na balik na ano dasal, di ba? O balik na yung papel.
Oo. Kaya pala sira ulo. Sira ulo.
Kaya kaya naman. Balik na yan.
Yung kaibigan ko na sira ulo.
Wala nga sa arrangement.
Sabi ko, wala, sira. Pag-bet na naman.
Ganun ka na lang.
Gagamot din ang mga gamot yan.
Ah, gagamot yan. Kaya gamutin yan. Pandungan lang yan eh. Bak baklasin nyo sa lupa.
Mabuti mo yung
Ako nga, kabisado ko na eh.
Yung dasal, hindi pa pa-arrange ang dasal.
Gumagamit pa rin ako ng libro eh.
Kasi nagdadasal nga, baliktad-baliktad nga.
Kamali.
Oo. Turo ko sa yung arrangement. Yung dasal, may arrange natin.
Iyon na pakinggan mo.
O, arrange natin yung dasal.
Yan ang mag-aayos.
Hindi makabalik na ganun ganyan.
Yan ano.
Di ba sila tulad pa sa mga tulad ng driver ba? Pinabili ng suka. Ano, yung driver na.
Alam mo yung nabisingan ko, hindi baliktad, di ba? Kasi kung hindi na, binigyan mo yan ng dasal na baliktad, hindi masimpo-simpo yung tao.
Di ba, Paul? Driver.
Kailan arrange. Arrangement ba?
Kulang pa yan sa ito eh. Kasi ano, ang klase kasi yung mga ano, yata yun. May, may, may libro ka ba niyan?
Di, ah, ah.
Ano yung Christian Upgrade?
Meron.
Nandoon yan.
Yung
Meron. Libro ng libro ng Omega, saka yung saka yung sa Isaiah.
Hindi ako kukuha, kailangan ko lang yung yung konti.
May dasal ng Rizal yan eh, yung kidlat.
Kunti lang sa mutason.
Na matindi rin.
Kunti lang kinukuha ko.
Dasal ng Rizal yan.
Kumuha, nagbubukas ako araw ng Biyernes Santo lang. Hindi ako nagbubukas ng yung araw. Kuha ko dyan, isa, dalawa. Pag kailangan ko, yun ang kinukuha ko. Hindi yung buong libro memorizing.
Sabi ko, sabi ko, bakit ako nahihilo? Wala naman akong high blood. Sabi ko, lumalakad ako para kung
Kaya ala, sa dasal yun. Mabuang-buang ka niyan. Manay, mo na overloaded ka. Overloaded, ang dasal, kabaliktad-baliktad.
Basta naramdaman ko, para bakit ako nahihilo pag nakahiga ako, nakahiga ako. Hindi, di ba, di ba, nakahiga akong ganyan.
Yun.
Pagising ko, hindi, hindi ko lang.
Matapad ka lang.
Naka,
Tapos wala kang trabaho.
nakahiga ako, nakahiga. Ganyan, dito. Pagbangon ko, pat umikot ang paligid, gumaganon.
Oo.
Oo.
Ganun nga yun.
Tama na ako, one twenty over eighty.
Yari na.
Samok lagi.
one twenty over eighty.
Hindi, hindi ka na rin inom, hindi sigarilyo, no? Tama rin ka sa tulog.
Madali lang ang gamot yun. Kung nakahiga ka na nahihilo.
Pero ngayon, tinanggal mo yung dasal, hindi ka na nahilo.
Dali lang.
Pero tinanggal mo yung dasal.
Hindi ko na nabasa eh.
Oh, sabi ko nga eh.
At dinadasal ko lang yung dati kong dasal. Dati kong dasal ang dinadasal ko lang sa mga panyo ko. Kasi wala pa yan. Yung sa panyo ko, di ako, di ako nahilo.
Nahihilo. Akin nahiblat. Madaling gamot yan. Pinawisan ka. Pinawisan ka.
Sabi ko nga, matutulog ako pag
nineteen gising tayo.
Pag nagdasal yan, oh, pandong ka lang dyan. Yung tapon si ano, si Siman.
Oo.
Nung naglakad na kami ng Quiapo, sabi niya, paano nawala yung hilo ko tayo? Ako, sabi ko, pandong ka eh.
Hindi ba? Oo.
Ay, pandong ka. Pag nagdasal siya, ano nun ka?
Prayer, prayer. Yan ang basbas. Basbas yan sa'yo, basbas sa'yo, sunod.
Sagrado yan.
Pag sa bahay, magpagising kayo, di ba kakarga sa katawan mo. Bigyan ka ng dasal ng mga
Pandungan ka ba? Ganda pala yung ano mo eh.
Pagkalatan ng dasal kasi
Oh.
Pangkalahatan.
Wala nang mga kuno ano.
lahat ng gamit ko.
No?
Ano, ano, pwede sino ako sa ano?
Na, taas baba yan eh.
Gawan mo ko.
Oh.
Pati sa bato, paganahin, ito sa tao.
Magkano ba yun?
Wala, wala ang walang problema sa'yo.
Wala pa akong masyadong pera ngayon sa'yo.
Bumili ka na ano, satin.
Hindi ko sa'yo, pagkatapos blessing nineteen, bigay ko dasal sa lahat ng pakain ng bato.
Satin. Yung satin na tila. Tapos ballpen.
Ito kayo, may panyo,
Gawan kita.
Saan naman kayo
may mutya.
Oo, lahat, lahat ng mga orasyon
bibili noon?
Ang dami sa Divisoria, yung satin na ano, na
kailangan, no?
Sila?
Natila. Ang dami sa Divisoria.
Parang, parang sila.
Oo, yung sinasapin sa mga ano, yung madulas, sinasapin sa mga misa, kaya lang kulay pula. Tapos bili ka ng Unisign pen. Purong. Gumamit ang purong.
Maka, makalipat kasi ako ron.
Hmm.
Kumulo kasi yung ano ko ron.
Yung?
Yung grapa ko ron, pagpunta ko na parang.
Hindi ako ninervyos.
Ay, kailangan. Baka may aswang doon.
Laban ako.
Eh, baka
Kasi hindi.
Bundok ba yan?
Pag naisip ko yun na, na matay na bigla.
Tabing dagat.
Lumalakas ang loob ko.
Ibig sabihin, merong ano ron.
Ano na kita ng bangos minsan ba?
Alam yun, no?
Oo, sige. Wala kang problema sa akin.
Sabi ng hospital, ikaw, U D I.
Gawa kita. Bili ka lang ng satin.
Mga pangalawa.
Pinauwi, wala na, hindi maglala.
Diyan lang ako sa Divisoria, oh.
Umuwi na bahay, pag-isip na nagising na tulog.
Madala lang ko kay Jay.
Ay, sige, pag munta ron, nagbabike.
Ano ang espiritu nun?
Lagi naman yan.
Pabili mo ng satin.
Ano ba yung kala?
Alam niyo yun.
May piki ba nun?
Na, na pick.
Wala.
Satin, wala, walang pili.
Sabi, sabi ko,
Wala, wala piki. Mahal,
Wala.
Ano, mga kaibigan siya.
mahal yun.
Mura lang yun, mga forty lang yata o fifty isang yarda.
tumato na
Naglaruan siya.
Tapos
marami
Di ba yung
ballpen.
yung dito kasi isa.
yung ballpen?
Bili ka ng isang piraso sa ano sa National Bookstore, Uni, Unisign Pen.
Sinuhugot niya yun. Yung mga lamang lupa, nangugot ng baka.
Parang yung katawan niya, pinalitan yun. Pinalitan yung katawan niya.
National Bookstore. Para kahit na siya mabasa, hindi hindi kakalat yung ink permanente.
Yung katawan niya, pinalitan ng barali.
Pang lifetime ba yung ink na yun?
Ang katawan niya,
Special ba?
Hindi siya basta ma...
Kumukuha sa ibang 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 linggo sila.
Hindi siya mabubura, hindi siya kakalat.
hindi na makakabalik. Hindi na.
Hindi naman mahugot.
Ah,
Kaya yan.
Oo.
Pero nahuli ko pa.
Ako nga, dasal ko, Grego, pero maiksi lang ha.
Siyempre, hindi ka hindi ka bless eh.
O, pero hindi ko nung hakot ng ano. Eh, kabisado ko talaga. Ama namin, sumasampalataya sa kayong sa Panginoong Maria.
Kabisado ko yan.
Di, Grego?
Ako nga, anima kasi lahat. Credo, tapos uh, yan yung ginagamit sa panyo ko.
Eh, dasal ng Grego, yung Grego na maiksi lang yung ama namin.
Yung, yung ginagamit ko sa pangkalahatan na dito, wala akong ginagamit na iba. Yung dinadasal yung binigay sa akin dasal.
Alam mo yun, tol? Maiksi lang dasal.
Yung yung isa lang, yung
Animatam?
Di, yung ama namin ba na?
anima Christi Credo. Tapos, umpisa naman ako sa ano.
Oo, oh, yun. Kaya yun yung maiksing dasal ng sumasampalataya.
Hmm.
Animatam. Pwede na siguro yun.
Animatam.
Yun.
Dalawang klase yung animatam.
Bilihan mo yung maraming laman.
May mahaba, may maiksi.
Baka isa piraso lang ang niya.
Yung maiksi.
Apat, lima ang laman ha.
Ang kukunin ko lang dyan, orasyon lang.
Matataba ha.
Gagamitin ko pero dasal ko, yung sa akin dati.
Para hindi pa natin.
No.
Nagana na yan.
Yung palit ng ano, ng, ng sampalok.
Yung pinabaril kasi niya yung ano ko, yung piano, yan, nandun yung credo.
Hindi na, ano na sa kanya eh.
Ay, nandun yung ano ko.
Limang piraso daw nga mutya, yung
Nasaan na?
Pinabaril niya, lima.
mutya perlas.
Nasaan na ngayon? Nasaan na yung panyo?
Kina, kinakakatingin pa namin yan.
Wasak na yun. Pero alam ko naman yung dasal, alam ko.
Kasi wala
Alam kong memorize.
Pinagawa
Oo.
Pag, gina, pag dinasal mo sa panyo, lahat gagana na yung mga ano. Lahat na yung panyo ko gagana na yun.
Hindi kasi nabasbasan yun, kaya nang tinisting. Kinala, ano, tumagos.
Di dapat sabi nila sa buhay talaga.
Hindi, hindi kasi nabasbasan yun. Diretsuhan.
Gala na si Bantugan sa Sansagan.
Sina pa naman yun. Bakit? Kasi gamit mo, wala, wala kang tiwala. Alis ang gabay na yan. Saka omong itim
Eh, talagang ganyan. Ng Mindoro.
Oh.
Kailangan daw tiwala ka sa gamit.
Ayaw ni Bantugan.
Na?
Yung omong itim.
Ayaw na, ayaw na.
Ayaw niya na mag-testing.
Yung ano lang, tanso-tanso lang.
Ah, yung mga ano, tanso.
Yung gusto
Ayaw niya ng mutya.
Tumatalsik kasi, kasi bato yan eh.
Yung mga ganito, no, hindi na tinesting, nakalat na to eh.
Tumatalsik kasi ang bato.
Ayaw na natisting ganito. Marami itong kumuha sa akin eh, pati Cavite. Ayaw yung subok, bakit lang.
Dapat sa sarili mo ito mag-stay.
Niramdam siguro nila yun.
Hindi sila ang bumaril.
Ramdam. Ang gamit.
Ramdam nila yung pagka ramdam.
Ha?
Kaya ay, ayoko niyan.
Sinasal ko ito.
Puro mga tanso na kuha ng pinatesting, yung mga tartar, mga...
Madali kasi testing pag mga tanso lang ano. Pagka ano kasi, pag mga bato, minsan bumibilta yan eh.
Alis daw ang gabay na.
Minsan tatama sa tao.
Lagi mo
<laughs> Bato yan, tumatalsik eh.
Kaya may kaya meron siyang salmina,
aalis. Pinapaliwanag.
Oo.
nakasalamin na siya eh.
Pinapaliwanag ni
Protection kasi yun. Pag
Protection niya.
ang gabay niya ang aalis kasi wala kang tiwala.
tumalsik kasi yung bato, delikado yan.
Sabi.
Hindi ka tulad ng mga tanso na talagang tagos talaga.
Kung may tiwala ka, di
Kaya lumilipad, puro pa ano.
May nagpatesting ng taga Mindanao, pinadala riyan.
Tanso, gusto niya.
Wala, wala, sablay lahat.
Hmm.
Wala daw matibay mga dasal.
Ha? Sinira lang.
Nasa, lahat ng kuha ng Mindanao.
Puro, puro ano no, puro
Puro mutya, mga bato.
oh, walang pumasa no.
Wala.
Walang pumasa.
Pero ante, may, may panadla siya, may kuha siya pangontra. Sinasabi naman niya eh.
Hmm.
Parang igawa ko, wala
Natural talaga yun kasi
O yung matandang Cavite, yung ayaw pumayag sa kanya, na isabit daw sa buhay, hindi na rin siya pumayag.
pagawa na ako, pero paggamit. Pagawa ko, pero may gamit ako.
Hindi. Hindi pumayag.
No? Kaya marami na rin gumaya, gusto ikabit din sa buhay, ayaw na rin. Yun, napigil-pigilan na.
Eh, kuha ka sa YouTube.
ganda sana yun kung sa buhay ano, sa mga manok ano, mga ano, mga
Makikita eh. Ko lang eh.
O kaso lang, mga animal welfare mo.
hindi, mga manok tol, wala namang kaso yun.
Pinapakisa mo yung manok eh.
Hindi, kinaka, yung sa, yung ano sa palengke, kini, pinapagtibay.
Baka magreklamo yung animal welfare sa atin.
Magreklamo.
Sinasaktan yung manok eh.
Kakasuhan, baka makasuhan ka ng...
Pwede yan, huwag lang i-upload.
Oh, pwede yung pagka yung walang camera.
Al- alam ko aso, mga ganon, tsaka yung mga ano, yung aso, pusa, basta mga ganon.
Private. Pusa.
Pero pag mga manok na sa binibenta sa palengke, hindi naman siguro.
Kahit itong bao ko na libo na galing sa'yo, eh, mabaril ko to eh.
Bakit? Ay, gusto mo.
Ha? Hindi nga, kung bigyan ako pera, patisting ko talaga.
Gumagana yung
Kung papasa, kung
Tiwala ako eh.
Ay kung papasa nga, bibigyan ka ng pera.
papasa, bibigyan ka ng pera, babayaran yan.
Oh,
Kung
May presyo niya.
ano na yung testing?
papasa sa ano, pagsubok.
Tatlo, Plus isa, apat.
Oh.
Isa lang. Isa.
Yung isa pa ngayon, ititesting sa Zamboanga.
Gamit, kahit na
Ni Raymond yung akin yung kinuha, isang one ay isang, isang libon. Testing daw sa Zamboanga, napadala ko doon.
Hmm. Hmm.
Dinadasal ko naman.
Oo, oh, hindi pa nabayaran yun.
Araw-araw, dalawang beses, umaga.
kaya nga sinasabi
Eh, gusto nila i-testing, wala tayong magawa eh.
Oh, nasa kanilang karapatan, hawak nila yun eh. Di ba?
Oo, ang ginagamit ko dasal, yung gamit ko
Kung nasa,
Ah, sa kanila, kung
dasal.
nasa kanilang karapatan, gusto nila subok-subok.
importante yung gamit ko sa kanila, bahala na sila.
Oo, bahala sila.
Kasi ang dasal ko, panyo, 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 pangkalahatan na sila, ang ginagamit ko. Hindi ko, hindi ko dinadasal yung sa kanila. Kasi nahirapan ako sa nila, ang haba.
Ikaw, bigyan kita ng dasal, eh, mixi lang.
Hirap ako talaga, pang, pangkalahatan.
diyan pumapasok yung diyan pumapasok yung sinasabi nilang dasal. Kung kanino ka humihingi. Kung kanino ka humihingi.
Kailangan basbasan ka, bigyan kita ng dasal, bautismuhan kita.
Lahat ng lahat ng dasal na yan, hingi ka pero hindi mo i-clarify mo kung kanino ka humihingi.
Ako bibigay dasal sa'yo, pero matagain talaga kita.
Gusto naman ako patagal.
Oh, yun.
Oh,
Ama kong
Totoo.
kaya lang tol,
Diyos ko sa langit.
nine ten ka.
yung yung dasal mo tol, isusurrender mo kay Utol.
Oo.
Yung hawak mo dasal, isusurrender mo sa kanya kasi bibigyan ka ng panibago.
Di, it, ituturo ko lang sa kanya, mauna yung harimbakal, isusunod sa kanya, ipapahil ko yung dasal niya.
Oh.
Hindi. Sayang naman yung nagdadasal siya. Yun na yung harimbakal, isunod, ipahil natin.
Para ma-arrange.
Ganun lang yan.
Oo, para i-arrange niya, i-arrange niya.
Oo. Kasi, kaya nahilo-hilo ka kasi yung dasal, <laughs> hindi ka nakatugma-tugma.
Oo. May sa may salansan eh.
Basta ibigay mo na yung healing sa akin, alam ko yung dasal niyan, kung paano i-arrange.
Uh-huh. Uh, para ma-arrange. Oh.
Una kasi ang dasal ko, ano Macristi, Credo, Binisante, kahit kait.
Oo. Oo.
Tapos ano nito pa, may,
Tama yun, kailangan, unahin mo na yung pag-ampo muna.
alin na unahin dyan?
Ang pag-ampo, sunod, kailangan may proto-confession ka.
Yung Diyos na makakagaong ba
Hingi ng kapatawaran sa Diyos, nga mangayo ka pasaylo.
Yun yung tinatawag na header.
Our Father, na Latin, Hail Mary, Glory be.
na nangi ka muna sa kanya.
Ah, Gloria Patri. Yun ang dasal niya. Pakain na yan, sunod matapos, mag-orasyon ka na.
Yung orasyon binigay sa'yo, hindi gagana yan. Pero meron
Um,
Pakainin ko na ganun.
Sunod may susi, may pandar din dadang uli.
may susi yan.
uh, kumba,
Yan ang dasal.
Ay, puro sa susi.
kumbaga sa bahay tol, kakatok ka muna sa pintuan.
Oo. Oh. Hindi yung madidiretso ka orasyon.
<laughs> Pa, pasabot ka muna sa tao po, tao po.
Kaya ga, ga, ganun ang utak ng tao eh.
<laughs>
Didiretso ka orasyon eh.
Ay, mga orasyon eh.
Oh, kakatok ka muna sa pintuan tol.
Dasal muna ako ng ano.
Bago uh, hingi ka muna ng ano, permiso.
Oo nga. Unahin mo na yung pag-ampo. Yung pag-ampo ba? Pahinungodin mo sa Ginoo ba? Ang pag-ampo, sa pag, ang pag-ampo ng Ginoo, sunod, hingi ka ng kapatawaran, act of the confession, sunod Our
Di ba nagpupuder ka? Tapos isang orasyon ulit. Wala pa na? Hindi ko na
Oo, oh, tama yan.
Father, I believe in glory be. Isunod na dayon yung kambal sa Kristo. Sunod, sunod yung Christmas sa kumate, sunod, sunod na yung kadasal nimo, ana, sunod ka ng imo, huli na na siya.
Gawin mo na lang, di ba ba? Ano?
Yaring stato na.
Ganda yan tol pag na-arrange. Ipakita mo lahat ng orasyon na dinadasal mo kay Pinoy Agimat.
Oo, yaring stato. Kaya alang-alang, magdasal ka sa anggi sa kayamanan, ipahuli nimo. Iuna nimo ang sa kayamanan, panghuli na, pangkumbate na. Sunod, andar susi na. May puder ka ba, may susi ka pa, may paandar pa. Alam ko sa'yo, wala paandar eh. <laughs> Ha? Wala paandar, wala susi din.
Ah, ayun lang.
Yeah.
Paano andar yung agimat mo kung wala kang susi? Andar yung dasal mo kung wala kang susi.
Kaya nga turuan niyo ko pag ano.
Turuan lagi.
Hindi ako natakot, tagain mo ko. Okay lang.
Problema.
<laughs> Isog na ba? Isog.
Oo.
Para magpinsa lang pamangkin natin, no?
Isog na.
Lapit na rin ba may gubot-gubot, kailangan nakaidasal na.
Umiyak ko sa bahay. Kanina umiyak naman ako, naalala ko
Yung house mo, tol.
Huwag kang mag-iyak-iyak.
pamangkin.
Magkano yung ano mo sa house mo?
Kang iiyak.
Paano naalala ko yung apo ko na namatay eh. Namatay na natulog eh.
Yung